Isang gusali ang tumagilid sa Karangalan Village sa Manggahan, Pasig. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng Pasig Rescue sa lugar. Mula sa Pasig, may live report si Jay Sabale. Jay, ano nangyari dyan?
Susan, nabulabog nga ang mga residente ng isang gusali sa isang resettlement area dito sa Karangalan Village sa Manggahan, Pasig matapos makaramdam ng mga pagyanig sa gusali kanina madaling araw. Ayon kay June Cortez, radio operator ng Barangay Manggahan, bandang alas 3 sa madaling araw nang may mag-report sa kanila. Nang dumating daw ang mga tauhan ng Pasig Rescue, agad binaba ang mga residente sa gusali. May tatayo daw na isa pang resettlement building sa tabi ng Cattleya Building. Pero kahit daw walang konstruksyon, patuloy ang pagguho ng lupa sa tabi ng Cattleya. At kaninang umaga nga ay nagbalikan na rin ang ilang residente sa kanilang mga tinitirhan at bumisita na rin ang kanilang barangay captain dito. At ang sabi nga ni Barangay Captain Bobby Bobis, wala naman daw dapat ipangamba ang mga residente dahil natural lang naman daw ang nararamdaman nilang medyo paggalaw ng kanilang building dahil nga sa ginagawang isa pang building sa tapat nito. Meron nga lang siyang napansin na mali, eh, ito nga daw yung eroded part sa isang walkway sa tapat ng Cattleya Building na kailangan daw ayusin at nangako naman ang City Engineer's Office sa katauhan ni Assistant City Engineer Erneo Moralita na pabibilisin daw ang pagbuhos ng semento sa ginagawang building at agad papabackfill ang nag-erode na area. In 2 weeks time nga daw matatapos ang pag-backfill dito at sa 2 araw naman daw padadagdagan nila ng mga scaffolding yung eroded area para hindi na ito madagdagan. Susan?
So, ibig sabihin to, Jay, sa kabila nyo nangyari na yan, eh talaga matitiyak na ng local government na ligtas yung mga residenteng malapit yan sa lugar.
According dun sa nakausap nating representative ng City Engineer's Office, malalim daw ang pundasyon nito at pinagplanuhan naman daw nila ng maigi yon. At yun nga lang sa isang part nga dun sa may harap ng building na walkway, meron lang nag-erode na parte dito at nilagyan ng suporta na mali. At ito nga, i-correct nila within 2 days daw matatapos ang scaffolding. In 2 weeks time, mababackfill na ito at pabibilisin daw nila ang pagbuhos ng semento dun sa ginagawang gusali.
Yung nasa video ba yan, Jay? Yung building na yan, na nasa kanan ng ating TV screen, yan yung may mga nakatira. Tapos yun yung may hinuhukay, kaya nagkakaroon ng parang mga paggalaw, ganon.
Yes, opo. Opo, ma'am. Ang explanation po nga sa akin dito nung City Engineer's Office, ito daw yung feature ng building na pag lumindol, eh medyo magpe-play daw siya, kaya yun lamang daw ang nararamdaman ng mga residente.
Okay. Okay, maraming salamat, Jay Sabale.